Hello mga kabeshi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko. So for today's video guys, samahan nyo ako magpaligo sa aking mga alaga. So mauna ako ng giriding ilang mga cage guys, kay ako na sila ibutang isa-isa. Di na sila pwede itibo kay magsinumbagay na silang tanan, Ginoo. So unya guys, makita ninyo kung unsaon nako sila pagligo. Once a month tuod na ako na sila ginaligo guys, kay para medyo humot-humot pod. Sige ra bara na sila palambing silang daddy, you know na. Kada buntag jud na sila magpalambing guys, labi na inig mag-coffee si daddy sa gawas. Na magtapok ang tanan. Wa pa gani makahuman og inom og coffee si daddy. Tuwa na nagsabak-sabak na mga sigbin. Kani tuod mga iring guys, dili ni amoa. Didto ni sagikan sa Biborahan. Nanilingan ra man gud ni sa amoa guys. So amoa na lang gipakaon og apil na kay luoy man pud ang amo biyaan didto. So amo na lang dili gidala diri sa among bagong balay.
So
Amoa na lang jud ni silang lang pagiampon guys kay no choice man ming lisod pod pagbiyaan namo didto. Unya luoy ba kaayo no, wala sila makaon. So mao to, gisugdan na nako ang kalbaryo. Giwisik-wisik na natong tubig diha kay no na lisod na mangambras ba rin mga iring nga kailangan nimo sila liguon sa cage kay mangaway. Kaning mga iring nga guys, dili ni sila pwede hikapon pag magligo kay na makambrasan jud kag maayo. So dapat jud ibutang sa cage kung gusto ka di ka ma, mas, mad, madaot imong beauty. So nahuman na ang ato ang unang sigbin. Human na jud naligo. So ang atong isunod na pod kay si uh, si Junior Cat. Kaina tod guys, ang pangalan ato niya is si Ginger Cat. Kanina pod si Junior Cat, mao ni ang pinaka-head sa tanan. Ang iyang igsuon nga si U-turn, ambot asa na to gibutang, mao to'y pinaka-boss, mao, mao to nakat ang uh, nang panang nang recruit sa ilahang tanan, mao nang naami daghan iring. Mao ni iyang igsuon guys nabilin guys. So mao siya ang pinaka-head sa tanan. Og uh, laong pa na kaigsuon man lagi sila ni U-turn, so siya na lang pud ang naga naga turn over. Laong pa siya ang nag siya ang pinaka-boss sa tanan iring dire sa among balay. Siya pod ang pinakamaldita, kusog mangambras. So basin matingala mo guys ngano gibutang ko si Junior Cat dito, gipasughan nako na naa sa cage. The reason is wala na ako siya gigawas guys kay pag human na siya maligo guys, mag magpahiturapak na siya dito ligid-ligid sa lapok bisan human na naligo.
Di siya ganahan limpya, limpyo iyang lawas. So ang iyang buhaton like, like last time, muligid siya dito sa mga buhangin-buhangin na malipa kaayo. Kay di siya ganahan sa baho ng sabon unsa ba oy. So mao to, pag mamaya na siya guys, ako na siya pagawason unya. Okay? Next na pud nato paliguan kay si Papay. Gitawag namo na siyang Papay guys kay ang iyang mata is isa lang ang makakita. Ang isa niya ka mata is na-infected last time. Katong baby pa siya. Mao nang Papay among tawag sa iya. So ako pud siya gipasughan kay para tapad sila ni Ginger, uh, ni Junior Cat para dili siya mabored dito ah. Pagawason ko na sila unya. And then the last is Mingkay. Si Mingkay guys is ni, ni carry na na diri sa balay mga ato last November, November twenty twenty-three. Nanilingan ra na, na diri ah. Iban na sila sa ilang sa iyang igsoon pero ambot asa nagibutang ang iyang igsoon kay wala na siya kauli. So si Mingkay na lang nagpabilin. So ako siyang gitawag na Mingkay kay ganahan ko sa iyang pangalan. So mao to nagig nagukdanay mi kadali kay nijagan pero okay siya, di siya lang pa na manyahon na iring. Nagpaligo siya sa ako without kambers kambers. O, di ba si? Ako lang siyang gikamot guys ha, wala sa cage. Butan kayo ng palablab maming. So kay nahuman naman nangaligo ang akong mga alaga, so ako na pod nang gilimpihan ang ilang mga cage guys o akong gipatuyo. Kay para next episode na naman, char. So ay wala pa ta kahuman guys, naa pa ko'y ligionon, naa pa isa ka buok. So mao na ako sa nang hugasan kadali. Kay para mumaya na ugma kay silom, pabakunahan nako ang mga cats. Char. So next na po natong ligoon ay si Baby Trixie. Ayan, ready na yan naming palab-lab Trixie. So ayan guys, nagready na pod ko sa among towel. Selfie-selfie kadali. So mao na, pag maligo jud na si ano Trixie guys, pirmi jud na mangutot. Ambot nang mga ito yung mangutot mga jud pagliguon. Okay ra ba kung humot? Gabi ra ba ka? Mhm. So mao na guys, nahimuot ko kay nilantaw siya sa samin na tinga siya kinsa nang kinsa nang wayunga. Naiya ra man pud nagwayong. Nahadlok siya guys, nasige pud ko katawa. So mao to guys, nahuman ra jud kog ligo and uh, medyo nalarlar na akong wayong diha, wala na mapurma guys. <laughs> Kadaghan sa akong mga anak, oy, modugang pa ba ko? Nay Ginoo ko, panganak pa. <laughs> So mao to, human ligo kay Trixie, ako na pud gibalik ang iyang ano, iyang kulintas unsa may tawag ana oy. So ako na pud na siya gibutang guys kay naa pa ko'y hugasunon, daghan ko'y hugason Ginoo. Kay ining dako na Trixie nagkanat-kanat. <laughs> Bitaw, joke ra to oy, ako na palablab habi.
So mao to guys, after maligo ang mga sigbin, ako nang gipalaag-laag ang ako ang Love Love Trixie sa gawas kay na na presko naman kuno tahay siya. Og syempre, naa pod iyang mommy and daddy dito sa atbang nagpa nagsilib-silib ra. And then ang mga kiddos, hey, happy yarn. Laging naka ano, naka-smile pag nasa labas. So that's it for our vlog today, guys, and I hope you enjoy watching. Babush!